Baka mabawasan yung mga tolongges dito.
Good news mga batang Maynila, yung dating madilim at imbakan ng basura dati dito sa Center Island ay matatapos na. Pinunta na ni Yorme dito para itong capiz lighting para mas maliwanag na itong lugar. Dati uso dito yung mga tolongges at saka yung mga snatching dahil madilim. Kahit anong oras, mapa alas dos, alas tres ng umaga naman, marami talagang dumadaan dito kasi isa sa B C S Road. Pero ngayon, ito ay napaliwanag na. Ayan talaga si Yorme, bilis kilos. So ito yung part two natin, papakita ko sa inyo itong Center Island kung anong nangyari na halos masira dahil puno ito ng mga basura dati. Yung mga dumadaan dito dahil madilim, dyan na lang nila iniiwan.
So guys, pinailawan na oh. Alright, so nandito na tayo ngayon. Onyx. Ito yung part two natin yung pinailawan na to. Pumunta si Yorme dito. So ito pa lang dati, ito medyo madilim siya pero may ilaw na din dito. Ang problema, yung mga tolongges dito sila natatapon ng basura sa Center Island. Tingnan mo yung halaman nasisira oh. Pero ngayon sa ganitong kaliwanag, hindi na makaporma yung mga tolongges niyan. Yung mga magtatapon dito ng basura, wala na. Kasi tingnan mo yung liwanag oh. Kitang-kita pati anino mo kapag nagtapon ka dito. At ang number two nito, yung mga maglalakad dito, kahit uwi sila ng alas dos, alas tres, maliwanag na. Safe na safe na oh. Tingnan mo yung ilaw dito oh. Buong puno yung nilagyan ng mga pailaw. Tapos meron pa dito mga solar lights oh. Yan, yung mga pampa-, pampaliwanag. Ayan. So ito po ay dito sa kanto, Onyx, papuntang Zobel, napailawan na rin yon. Ito pag uh, diniretso, papuntang kanyan, Pedro Gil. So parang kwan dito, Christmas light yung nilalagay. Ito yung mga tinatapon nilang mga basag na debris dito. Yan, di ba? Talagang uh, kwanto, binalasubas. Tasa ng bawat tao, no? Baka mabawasan yung mga tolongges dito. Ganyang kaliwanag na dito. Marami itong mga estudyante pa uwi, mga alas otso.
Kaya pala siguro, siguro ang susunod gagawin dito yung Center Island. Siguro na yan, sira-sira na. Ayan, oh. Sabi, nakalagay na pala dyan, bawal magtapon ng basura, oh. Tapon pa rin.
Mababasa nyo kung ano yung
Gano'ng kaliwanag na ngayon?
Ah, mas maliwanag ngayon kumpara naman nung mga nakaraan kasi dati kung wala ka headlights di ka makakadaan dito.
Ha? Ah, ganun ba? Pag nagmotor ka?
Oo, medyo ano diyan, yung mga lubak maano ka.
Ah. Oo nga pala, yung mga motor, sir, kawawa pala, no? Pag medyo mahina yung ilaw kasi yung lubak, di makikita.
Oo.
Eh, kahit patay mo yung ilaw, maliwanag na.
Oo, kahit papaano 'di ba, medyo mas ano na, 'tsaka mas okey, okey.
Kasi parang, parang buong kalsada pinailawan, sir.
Parang mas safe ng konti ano?
Hmm. Tapos pa.
Ano lahat ng puno ba?
Oh, lahat, sir. Ayun, sir, yung Center Island, di na matatapunan ng basura to.
Well, ano, eh, may ilaw na, eh, mahihiya naman sila na.
Oo.
<chuckles>
Nahiya na kasi ginawang imbakan ng basura.
Gawa na ng basurahan nga yung gitnang 'yan, eh.
Ito yung itsura ng Onyx Road dati. Ganyan kadilim, di ba? Meron pa nga nagsabi dito yung mga dumadaan na bike, motor, eh delikado daw kasi itong kalsada may mga butas-butas na yan. Ngayon, kung mahina ang ilaw ng motor mo, uh, malakas, mataas ang chance na madidisgrasya dito. At tapos, number two, yung mga basura na dyan lang tinatapon kasi madilim eh. Tatapon yan sila mga alas dos, alas tres. Ang problema kasi dyan, problema kasi dyan kapag tuloy-tuloy yung pagtapon nila ng basura, nasisira yung halaman. Yung Center Island, may mga halaman yan, tsaka mga puno. Ayan, so tuwang-tuwa yung mga residente dito. Nang uh, dumating si Yorme, talagang uh, inaksyon agad kasi matagal na rin request to ng mga residente dito na mas maayos na ilaw. Kasi bukod sa mga nagtatrabaho dito, marami din mga estudyante ang umuwi dito na galing pa sa kanilang school.
Tapos nung una, ito yung pinailawan ni Yorme. Siyempre sa tulong ng San Miguel, ito yung sa Osmeña Highway. Ito kasi yung pinailawan to, papunta rin to dun sa Pedro Gil na bagong pailaw din. Tapos pagkakanan mo, yun na yun sa Onyx. Dito talaga malaking tulong to kasi alam nyo ba yung ibang part ng expressway na ito madilim. Lalo na pag pupunta ka ng pa-south, grabe. So ito, pag nadaanan nyo na to, talagang makikita nyo yung pagbabago, di ba? Ganyan ka bagsik si Yorme, talagang uh, gumagawa ng paraan, no? Ito naman sa Arroceros Park. Alam nyo ba na yung ilalim ng L R T dati, puno ng mga kanyan, informal settlers, mga basura. Parang kanya eh, walang uh, kabuhay-buhay. Hanggang sa nung pagkaupo ni Yorme nung unang term niya, pinaredevelop itong labas ng L R T at saka yung loob ng Arroceros Park. Yan po yung the last lang. So ang sabi niya na, na ang the Arroceros Park is not for sale, para sa taong bayan yan. So makikita mo rin yung pagbabago dito sa may Quezon Bridge. Na yung dating puno ng mga etchas, lalo kita mo yung arko dyan, no? Talagang kanyan, ginagawa nilang C R. Patago kasi, hindi masyadong napapansin mga tao, pero ngayon, maayos na. Oh, ganito kaliwanag din sa tulay, oh. Kung meron kayong mga nakikitang lugar dyan sa Manila na medyo madilim o ta-, katakot-takot, comment down below lang. At uh, baka malay nyo, yan din ang sunod na aksyonan. So dito po yon sa Pandacan, Manila. Abangan natin yung mga next na project. Lalo na dito sa pagpapaganda ng Manila. Kita mo?